Let's go.
Tara po.
Let's go.
Hello.
<laughs> Ayan. So, ano unahin natin, sir? Anong gusto niyo?
Depende po sa inyo kung ano po.
Excuse me. Ito na.
Will go for this one.
Yeah, sige. Hello, ma'am. Hello. So, ayan. Wow, Coco Martin pa. Yes po.
So we will just check the ano po, yung key.
Okay, sige, sige. Ayos ah. Lakas lo. Parang kailan ata yung may manual na sasakyan na test drive. <laughs> First time.
So normally ito po kasi the Tamaraw FX po natin, which is the 2.4 liter. Ito po yung bago na labas po ni Toyota.
Okay. Okay.
So as of now, we have the manual transmission po.
Pa-check nga muna.
Okay.
Ito po yung test drive po natin ngayon.
Sir, pa-check po kung
Ay, sige pa. Okay, tingnan natin.
kung tama kami na susi.
Sir, this one po is clutch start po tayo. Kailangan po i-ano po natin yung clutch.
Ay. Wait lang.
Tsaka po natin yan.
Check natin yung key. So, clutch safety switch to, no? Clutch, tapos para mag-start.
Apo, clutch.
Okay. May idea naman na. Ay, hopefully, ito na yan.
Ito po yung
Yang, yan. Tama na yan.
Ah, ito na yan.
Sana.
Try po natin, clutch.
Yun, okay.
Ayan.
Okay, sir, punta po ako sa kabila.
Okay.
Sir, pa-seatbelt na lang po.
Okay.
Yes, safety first.
Thank you. Thank you. Kasi ito yung pinaka una and ayan, so air conditioning. Sir, papasa ko sa inyo yung gimbal ito para for safety reasons baka mamaya medyo na tayo.
Sige po. Opo. Okay.
Bukod sa likod. <laughs>
Oops.
Alright.
So, syempre, yung ano natin, first safety or primary safety po natin is seat belt po. Okay.
Definitely. So, right.
So, this is a manual transmission. 5, ano po siya, 5 speed po tayo.
Okay.
So, paano ko ba ito i-ano, sir?
Actually, ganun-ganun naman lang yan.
Ah, okay.
A-adjust na siya. Ayan. Hello.
Ah, okay. Sige.
<laughs> So, adjust ko lang for my...
So, yung route po natin, pwede po dito muna sa loob.
Okay.
And then we can go outside. And then U-turn, and then babalik po tayo. Okay. So, ito po yung bago nating labas, which is the Tamaraw FX.
Nice. Okay.
Okay. So, binalik po ito. Actually, the reason why is that para makapasok rin po yung segment na ito, lalo na po sa mga business owners, at the same time sa commercial use po natin, tours and everything po.
Okay. Alright.
So, this is a 2.4 liter yung size po ng engine natin.
Okay. Yung 2GD FTV, yes.
So, makikita po ninyo dahil po kahit po dun sa ano po natin, sa door handles natin, nakalagay po is Tamaraw Hilux.
Ah, okay.
Okay, so yes, because the size, the engine is galing po talaga kay Hilux.
Kasi shared platform lang naman to eh, di ba? Okay.
Same as the engine of the ano po.
Okay. Alright.
Nice.
So tama po yun, 2GDF.
Yan. Ito na pala.
Ayun, hello, welcome back. Nandito po tayo ngayon sa Auto Show.
<laughs> Okay.
At ito po yung first na i-ano po ni Sir for the Tamaraw po.
Yep. So si Sir Richard, actually kanina pa kami nagsasalita, pasensya na sir. So ayun, hindi lang napindot yung record.
Okay lang po.
Ito po ang pinaka vlog po namin dito sa Test Drive Autofocus. And syempre for the first time, nandito na tayo sa Toyota Hilux. So kanina yung habang nakala namin napindot po namin yung record <laughs> ay pinag-uusapan namin yung engine specs. Ito ay 2GD FTV, di ba sir?
Yes po.
Yan. So
So this is a 2.4 liter. Ang exact po nito is nasa ano po, 2,393 yung size po ng engine niya.
yes. Yep.
So inano lang po siya, renowned off, which is the 2.4 liter. So pagka bago po kayo pumasok dito sa unit, doon po sa door handle niya, nakalagay po dito is Tamaraw Hilux. Because the size of the engine is and the engine of the Hilux po is same din lang po siya.
So, pwede na.
So ito po siya. Ito po tayo. Doon.
Kaya ito pinakauna <laughs> lalabas.
So ito po ang first test drive po namin as of now.
<laughs> Yes. Very first kasi nakikita niyo yung kono. <laughs> Nandiyan pa. Ayun. So, ayan na ang ano namin. Bonjour. Kami ba yung pinakauna lumalabas? <laughs> Okay, thank you.
Yun. Thank you po.
Yan. So, very chunky man ah. Cambio natin kasi bago eh.
Opo. So to give you ano rin po, feedback po dito sa loob. So ito na po yung design po niya sa loob po natin. So unlike po ng ibang mga commercial ano po natin, vehicle po natin, yung glove box po niya is close. So pero ito po open po to give you ample space, tsaka mas mabilis po siyang malagyan.
Okay.
So at the same time, tilt adjusted po yung ano natin. Rotary po yung sa key po natin. And then syempre, yung steering po natin is power din po, kaya hindi po siya ganun kabigat. So ito po, bago po ito ni Toyota, which is the Tamaraw po, para po makapagpasok po kami ng segment rin po, another particular variant para po sa commercial mga vehicle, for business, for tour. Yan, syempre, this is a 2 seating capacity sa harapan.
Yep.
At the same time, syempre, sa likod po natin is 12 po siya, 6-6. Pero pagka mga payat, syempre, alam niyo na. Kaya na hanggang 10, kaya siksikin.
<laughs> Alam mo yung capacity tapos ano yung madadagdagan pa natin. Pinoy yun.
Opo, pino yan.
<laughs>
So, open po. Open po yung dito natin.
Yep. Tapos may air conditioning rin sa likod yan ah.
Yes, we have extension po dun po sa likod natin for the air conditioning.
Since alam ko naman na bago to, no, malakas. Lakas niya.
So, yan, yung power niya, actually kami, nasubukan na rin namin to. Talagang ano, ang ganda ng drive niya. Actually, yung horsepower niya is nasa 150.
Yeah.
Preferred start po at 3,400 RPM. Ang torque po niya is 343 at 1,400 to 2,800 RPM po. So, ito po yung ano natin. Yung gulong po niya is nasa ano po, R14.
Okay. Oh, 14-inch yung wheel, mas.
So, 14 po yung size po ng ano po niya.
Stainless yan eh, ano?
So, this is a diesel po ah.
Yep. Kasi meron bang parating na gasolina na variant?
Okay, diesel po tayo. Sa ano po namin is mukhang naka-ano po siya, nakaabang for the gas. Pero as of now, wala pa po kaming feedback po kung ano po siya.
Okay.
So, yan po. Marami rin po naghahanap for the automatic.
Sige, try ko.
Pero syempre, for syempre loading capacity, yan, mararamdaman nyo na yung power, di ba?
<laughs> Yeah. <laughs> Nakapa ko pa yung biting point guys ha.
So,
Sorry na, medyo na-delay na ako doon.
yan. So, yan, na-enjoy na po niyo yung ano.
<laughs> Yep.
So, pwede nyo pong i-arangkada yung ano natin.
So, yep.
So, mararamdaman nyo yung power niya. So, parang dumidikit na yung likod mo sa upuan.
<laughs> Yep.
<laughs>
<laughs> Tsaka enjoyable, manual eh. Siyempre, alam mo yung napansin ko sa kanina, Sir Richard, yung biting point na to, hindi ako nahirapan hanapin kasi halfway.
Apo.
Okay, so, ayan. Right. First gear.
So, kapag ka, ano po yan, pagka may load po yan, mas maganda lalo yung ride niya kasi syempre, ano na po, kapit na kapit na po yung ano natin, likod natin sa ano po, sa daan.
Ride, no? Yep. Alright, then.
So, ayan. So, hindi natin matest yung ano, radio kasi hindi po namin naiangat yung antena kanina.
Okay.
Pero try pa rin natin, malay mo merong...
<laughs> Okay lang yan, sir, kasi baka ma-demonetize ako. <laughs>
Ay, oo nga, yun nga lang, baka ma-copyright. <laughs>
Kanta na lang tayo, sir. Okay, sabihin natin maganda rin yung radyo.
Okay, pwede.
<laughs> But ayun, okay naman, enjoyable naman ako sa ano, hatak ng Hilux 2.4. And grabe, alam ko medyo nakaka-irita lang to sa mga viewers, pero big kudos talaga sa ano, sa Toyota Motor Philippines na nagpa-test drive sila mismo dito sa Autofocus Test Drive event. Tsaka, alalahanin nyo guys ha, sila lang yung unique. Alam ko, ito lang yung nag-iisang manual na pwede mo <laughs> i-test.
<laughs> Opo.
<laughs> Okay. So kahit nga segundo pwede ako mag-start eh, as a diesel work eh. Pero alam ko, as advisable, pwede ka mag-start sa Primera.
Tama po.
Okay.
So ito po, yung kanina, hindi lang po natin na ano yung pag-start po nito kasi karamihan po ng mga kumukuha ng Tamaraw, most of them, pagka ni-start, sabi, bakit ayaw mag-start? Kasi, oo, kasi ang inaapakan nila is brake.
Sige, mamaya demo natin. <laughs>
Kasi normally for the automatic brake start.
Yeah.
Oh, this one, kailangan clutch.
Yeah.
Clutch bago mo siya i-start and then yon, pwede ka na. Na you're ready to hit the road na.
Yep.
<laughs>
Yeah. Sorry about the ano. Tsaka pansin ko, yung clutch, yung pedal nito, pag di mo ginagamit, taas. Mataas. Naninibago lang ako kasi wala, yung dinadrive ko sa eh. Usually, mga sedan na ganito yung pedal eh, nakaharap eh.
Okay po.
But okay lang. Ang muscle memory ko na lang to. Give me 3 weeks. <laughs> 1 week lang pala.
Okay po. <laughs>
So, alam ko magle-left tayo dyan, no?
Opo, and then balik na tayo.
Yes.
And then we can able to test drive naman yung
Kabisado ko na rin. Automatic.
drop side na automatic.
Drop side, yeah.
Okay.
Okay, turn signals, okay. Ganun na ulit yung U-turn natin eh, no? Kapag okay, ganun na rin.
Opo, ganun rin lang po. Okay, ang price point po dito, pwede ko bang sabihin?
Ayun, sige, go, go, go.
Okay, ang SRP po niya is 1,142,000.
Okay.
So for this segment, so bago po ito, Abante Posible po yung hashtag natin dito.
Yep.
So we also have promos, as low as 39,000 down payment if you are interested po to really get a unit.
<laughs>
So coordinate lang kayo kay sir. And then si sir na ang bahala sa akin.
Yes, si Sir Richard. Ilalagay ko yung number ni Sir Richard dyan, ah. So, yan, para matulungan naman natin yung buong dealership at yung si Sir Richard.
Okay po.
Because deserve niya talaga magkaroon ng, kung marami na siyang sales, probably mas dadami pa.
Okay. Okay, thank you so much.
<laughs> Yes, dapat lang, dapat lang.
So, dagdag po yan for the ano natin.
Yes.
So, marami na po kasi ngayon. Karamihan ng mga client natin ngayon is puro sa live na po tumitingin, nanonood.
Yep. <laughs>
Yan, yung mga picture medyo hindi na masyadong ano, appealing. So, eto, mga live na ngayon talaga ang gusto ng mga client.
<laughs>
So, follow nyo rin po lagi si Sir para po si Sir Rap.
Yes. Yep. Thank you, thank you.
Oo.
Actually, ano, Johnny pala yung YouTube channel ko.
Ayun, si Johnny.
Ayan po. Yep.
Okay.
Thank you, thank you.
Para at least madagdagan pa po yung mga ano niya. Oo.
Maraming salamat, sir. Okay, so paano tayo papasok?
Ayan po.
<laughs> Ay, pwede, pwede.
Diyan po yata.
Ay, papasok tayo kasi nakasarado pa eh.
Oo.
Buksan niyo na yan, sirs. Okay. So, yung blind spots, okay naman siya sa akin, sa harap. Tapos kapag magpa-park, di na issue yun. Kasi, tawag dito, may mga bintana naman doon sa likod eh. Yun nga lang, magiging challenging lang siguro to kapag sabihin natin na gamit mo siya as a close by, yun. So kailangan niyo na ng, ang tawag dito, pahinante. So, iikot ulit tayo dito.
Opo.
Then, yung lakas, hindi kami nabitin. So, ay, hindi ko pala natatry yung, ano, yung busina nito. What if try natin?
Sige po, try po natin. Yon.
<laughs>
<laughs>
So, yan. That's for sure. Yung clutch nito, okay naman yung biting point. Okay naman yung biting point ng clutch. Nasa halfway naman siya, hindi naman siya mataas o hindi naman siya masyado malalim. Okay na okay siya. Then, air conditioning, syempre bago, malamig na malamig to. And then, yung ano naman, matagtag ba? To be honest, kasi natural talaga magkakaroon ng tagtag kasi wala naman tayong laman eh.
Yes po, tama po.
Yun. So, ano talaga nito, pangrenta talaga ito, yung pang itong Tamaraw na to.
Oo.
Yan. And then, yung ergonomics natin dito, yung ano natin, yung ergonomics, ano na, masasabi kong okay naman na siya for me. So, ito 5'5". Naniniwala ko 5'5" kasi kinukulit akong 5'8" ako. <laughs> Pero, oo, kasi okay naman ako headroom.
<laughs>
Ayos naman. Hindi naman tumatama.
Okay, ang headroom.
Tawag dito, yung sa paa, yun, doon ako nanibago kasi naka-incline na ng ganun yung paa. Mga katulad na sinabi ko kay sir kanina, mga 1 week, yun, kayang-kaya na to. Masasanay at masasanay.
Kayang-kaya na. <laughs>
Yes. And yung ano natin, ito may cup holders pala tayong dalawa.
Cup holders, yan.
Ayan.
So, dalawa.
Tapos, yun nga lang, ang airbag ay wala na. Wala tayong, wala.
Wala pa.
Wala na, wala na, wala na yung airbag yan. It's okay. Alam mo naman madagdagan sa susunod na ano, Tamaraw. Yan, nandyan na yung airbag niyan. Kahit sa drivers lang.
Opo.
Yan. Tapos, pansin nga na rin namin, matagal na to pinapansin na ang dashboard ay parang FJ Cruiser. Na? Parang luma. Eh, pati yung labas eh.
Pati yung harapan po.
Opo, sir. So, yan. Up.
In terms of design niya, okay.
Yeah. Tapos, yung ano natin, mga side mirror housings. Yan. Di naman sobrang laki, di naman sobrang liit. Sakto lang. Yun nga lang, if ever, kung ako bibili ng Tamaraw, sana. <laughs> Itong rear view mirror, i-expand ko to. Meron naman nakalagay naman yan dyan. But, ayan. Perhaps, ano pa ba ang pwede kong, ano?
To add up po, yung sa window natin, manual po siya.
Sige pa. Okay. Ah, yes. Ano, sa mga Generation Z, alam ko, <laughs> mga power window.
Ayan. Apo. <laughs> Ayan, apo.
<laughs> Ano, sanay naman na kami. Kami mga Gen Z na sinauna. <laughs> Yan, so, yan.
So, yun po yung mga ano natin. So, yung everything that you need for Tamaraw, yan.
Yes.
So, nandito na po siya.
Eh, gulat kayo.
Okay.
No? <laughs> Ako rin, gulat ako eh.
<laughs>
<laughs> Nakapag-test drive ng manual eh. So, yan.
Opo.
So, ito ba yung unang-unang-unang unit nyo na nilabas?
Yes po. Ito po ang actually for the Tamaraw po natin.
<laughs> Yes.
Yan.
Okay. Na, dito natin matetesting kung paano ko mag-park.
So ongoing na po yan. Marami na pong kumukuha ng unit for the Tamaraw.
Ah.
So nandito po pala kami, Autofocus.
Yep. Sige, sir.
<laughs> Ayan, so babalik na kami ulit.
Focus nyo dun para ano.
The Toyota is here. We have all the models and all the technical team, staff, yan sa Toyota.
Ah.
Yan, halo-halo po kami rito ngayon. Okay, as a team.
Okay, so it's time for me to park. Tingnan natin isang 25-year-old kung marunong mag-park ng isang Tamaraw FX.
Ayan.
So, no cameras, no sensors.
Okay, sa likod.
Okay?
Ayan.
Pero pwedeng pwede kayo magpalagay nun ha. Ano, sa labas na lang kayo magpapalagay kung gusto niyo magpalagay. Okay.
Okay.
So yan na, umatras na si sir.
Okay, yep, mukhang kaya naman.
So tinitingnan niya na yung mga guhit.
Okay, wala naman, wala akong naririnig na ano, sumisigaw.
<laughs>
Okay, it is so good, so far so good. Okay, taking my time. Okay, may umalalay na. Thank you, sir.
So yan.
Alright.
So syempre, after the test drive, meron din tayong mga giveaways.
Yes. Mamaya na natin kunin yung giveaway, no?
Later. Ayun. Later, iano natin yan.
Okay.
Paano mabubunot ni sir?
<laughs> Okay.
<laughs> So, ito na po.
Yan, handbrake.
So, we have to go back.
Yep.
Handbrake.
Tapos, sige, demo nga natin yung starting procedure.
Okay. Okay, for the start po, normally, syempre, kadalasan ng nakagawian natin, lalo na for the automatic, is syempre, brake.
Yep. Brake, yeah.
Tapos, tsaka mag-start, even if it is a push start.
Yes.
Pero for this one, syempre, kailangan sa clutch ka po nakaapak.
Sige, sige. Yep. Yan, clutch, yan.
So, ayan, clutch.
Tapak niya, naka-focus naman, yan, yan, clutch, yan.
Oh, ayan, clutch.
Clutch po, ah. Yan, ito yung clutch, yan, tapak. Tapos, kasi, ito, pakita ko sa inyo, hindi siya nagsistart. Ayan, ah. Kita niyo yung radyo, yan, hindi siya nagsistart. So, yan, clutch.
Yan, tsaka siya mag-start. So, at least, alam po natin.
Yep.
Okay.
Okay. So, yun. Patayin natin ilaw.
So, thank you so much.
Yun. Okay. Sunod naman ang drop side. Yung kabila na yan. Yan. Okay. So far, so good. Hello. <laughs> Hello, everyone. Hello. Hello. So, yan. Ay, susi. Yes. Medyo naka-usli na onte. Pero, ayan.
Yung drop side natin. So, compared sa van natin kanina, it's a rotary and then hindi po siya all power.
Check it out. Iba yung steering wheel niya. Yung steering wheel niya parang pang Hilux sa Fortuner mismo, no? Kaysa dun sa kanina, actually, yung hydraulic steering.
Yes.
Pero hydraulic power steering rin kanina eh.
Apo. Ang ano kasi nito, most kasi ng Tamaraw natin, 'di ba, maraming yung mga nag